Well, di ko na pwede ano yung tignan kay nakabri na.
Ha?
Ayan.
Di na pwede sa kanabri na.
Libre ni mo?
Ayan, mga kajunini, napakarami na naman ng tindang pakwan dito sa ano ni
Kaya, Pila ning apple?
two hundred.
Noemi. Ayan oh.
Isa lang.
Oh.
Right lang.
Saka maganda na yung pwesto nila kajunini oh. Naayos na oh.
Pila man eh.
Ayan oh.
two hundred.
Ayan, mayroong bumibili na nga dito oh. Ayan oh. Dami ng mangga mga kajunini. Ayan.
Eh?
Abo na ko Google ba?
Sa mga naghanap po ng prutas ulit ha, kajunini, dito po yan sa Noemi's Fruit Stand. Dito lang po yan sa Bugo mga kajunini. Oh, ayan.
Wala ba?
Oh, flex ko na naman ulit para alam niyo po yung pupuntahan ninyo pag bibili po kayo ng prutas. Ayan. Oh, mura po dito mga kajunini. Ayan oh.
Ano man mo?
Highway lang pa rin to kajunini ha. Ayan oh. Oh, ayan oh, napakarami nilang tindang mangga ngayon oh.
Sana ng tao.
Oh, orange. Ayan. Oh, may mga grapes, may pakwan, may durian. Oh, tsaka maganda na yung pisto niya ngayon. Inayos na talaga.
<laughs> Ano niya?
Oh, ayan.
Ito na sa imo daw.
Oh.
Ingon niya. Dili ako, ingon niya.
Hmm. Ayan, may mga mangga siya oh.
Basta lang. Ay, palita.
Dili gani na pwede na na.
Oh.
Libre man mo.
Yan, mga na.
Ayan.
Lagi pa mo.
Oh.
Tagpila ang kilo sa mangga dong?
ninety, eighty, seventy.
Ha?
ninety, eighty, seventy.
ninety?
eighty, seventy.
Ano ito?
ninety, eighty, seventy.
Barya daw to.
Ah, klase-klase.
Barya daw.
Ayan, tag ninety, eighty, seventy daw ang kilo ng mangga.
Gay na pa ka ba?
Ayan. Oh, kani, ito, ito.
May ka vlog oh. Barya daw.
Oh, ang orange tagpila.
Ay, mangga.
Ito tulo.
Oh, ang orange tagpila.
Apat kwinta.
Ah, na, na.
Ayan, mga kajunini ha.
Pila.
Oh, dami pong ano dito, pakwan, ayan, mangga, orange, oh, may singkamas pa sila.
Gani, ito gani maliliit na uta.
Oh, ayan oh. May pinya, may chico, may grapes.
Iyan, yellow.
Pila, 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 pila.
So, ayan, mga bata pa ang nagtitinda ngayon dito, mga kajunini. Ayan oh.
Pila kwaon.
Hmm. Ayan.
Ang gulo din yung bataan yun.
Pila. Mongoloid daw, mongoloid. Pila.
Timbang dahil. Timbang.
Mongoloid daw si Duday.
Ayan, sa mga gusto pong bumili ng prutas ulit ha, ito, plinix ko na naman.
Ay, pa grabe, private ba yan ni?
Noemi's Fruit Stand, dito lang po yan sa tabing kalsada ng ano, Bugo.
Private. Ba? Ano ba ko? Pila ka na?
Ayan, dito sa bahay namin sa Maitom.
twenty.
Madadaanan po talaga ito mga kajunini. Ayan oh. Hmm.
Kuya.
Ayan.
Nine. Pila ka na yan? Ala, ako pa yung bago.
Mga bata pa yung nagtitinda ngayon dito.
Wala pa dyan ako.
Ayan oh.
Kasi nakalakay ka.
Oh.
<laughs> Natumba pa yun. Salamat eh. Salamat eh.
Ayan.